Hi! Ang sarap-sarap ng tulog ko kaninang hapon. Biglang may kumakalabit sa akin at mga gutom na raw sila. Hindi pa man natutunaw yung mga kinain nila nung tanghalian.
Sila.
Aba, naghahanap na naman ng pagkain. At eto, magluluto ako ng spaghetti.
In.
Buti at meron akong giniling sa ref at saka itong hot. Last week, naglinis ako dito sa kusina.
Dog.
Nakita ko nga meron pa pala akong ganito na spaghetti sauce tsaka spaghetti noodles. January na yung kanyang expiration date kaya niluto ko na din agad.
January.
Hapon nga lang kaming nasa kwarto at sobrang tamad na tamad talaga kami.
Agad.
Hindi pa nga ako nakakapag. Kaya rin ako nagising si Rayo, natatakot sa sobrang lakas ng ulan.
Laba.
Nga ng tanong kung ano daw yung strange noise na yun kasi <laughs> sobra talagang lakas.
Lan.
Kung kailangan din mag-ready tayo sa dadating na bagyo.
Kas. Yo.
Utusan ko nga din si Ate Riona na i-charge lahat ng electric fan at saka yung mga emergency light. Pag brown out pa naman, naku, nagme-meltdown talaga si Rayo.
Pag
Kaya maghanda tayo, lalo na yung mga nasa northern part.
Yun. Part.
Anyway, mabalik tayo dito sa spaghetti. Naglagay ako ng all-purpose creamer para medyo creamy siya. Kala ko nga na maglalagay din ako ng mushrooms.
Siya.
Nakalimutan kong isali doon sa gisa. Ayan, konting kulo lang, okay na to at magre-plating na tayo.
Sa.
Ito na nga ang aming merienda at dinner.
Yo.
Hindi na nga ako magluluto ng ulam ng mga bata at okay na to sa kanila.
Er.
At baka nga umabot pa to hanggang breakfast kinabukasan.
La.
Pero alam nyo, mas nagugustuhan ko yung lasa ng spaghetti kapag kinabukasan tapos iinitin mo.
San.
Mas na-appreciate ko yung lasa kapag ka kumapit na talaga yung sauce sa mismong pasta noodles.
Mo.
At ayan na nga yung mga anak ko, mga nakahiga pa.
At
Sabi ko, ilumabas na ng kwarto at kakain. Diba?
Na.
Ang sasarap ng buhay. Ito namang maliit na to, basta't pagkain lalabas agad yan. O siya, ayun lang muna for today.
Yan.
Kakain muna kami. See you next vlog.